Happy Fiesta! Sanchez Mira! oh, kakapsat! Umay may tayo mga fight! Uh -huh. O, uh, oh, kitang tayo ti katidog na na nga yung kaanan. O, oh. Uh, tika katidog na na nga kwa. Manometro? 200 meters? Oh, 200 meters. Kakabsa Dokotopan. to may kaya bottle fight. Ang mga awanti ag na ah. Kau talaga nga mangan. Opo, kitan tayo man dagi to ya. Oh, mapantayo kita an detoy hanggang kadayo na apo dayo. Kita jay pa ini ng absat Adayo, uh, adayo. 200 meters kano kakapisa hanggang didyan. Oh, Fiesta Sanches Mira.

mga ah, awa nag-isupsupot. Baka mo, no, all you can. Dito yan, ang ait all you can. O, <laughs> <laughs> oh, until yan na, nakaredy ka, ano? Nakaredy uh, na. O, o, o. Ang nag-isupsupot, uh, uh, Yan eh, hanggang.